Magandang araw mga kaubas, kumusta kayong lahat? So dito tayo sa isa kong area na tinaniman ng black grapes at white grapes. Sa mga nakakaalala dito, sa mga nakapanood na. May mga subscribers tayo na nagtatanong kung madali daw ba pabungahin din yung white grapes mga kaubas. So ito na yun mga kaubas. Ito yung aking white grapes na tanim dito. Ito ay uh, hindi pruning, wala rin nagdilig, wala rin nag-apply ng fertilizer. Pero kung makikita nyo mga kaubas ay ang dami pa rin niyang bulaklak kahit hindi siya na pruning. Ayan. Ang lalaki pa ng bulaklak. Ayan o. Kung makikita nyo yung mga sanga, talagang hindi ito naputulan mga kaubas, hindi siya na pruning. Ayan o, ang haba. At tinubuan na ito ng mga sanga dito sa kanyang puno mga kaubas. At makikita nyo yung lupa, tuyong-tuyo, hindi na-cultivate. Ayan, kaya ang gagawin ko dito mga kaubas ay tanggalan ko siya ng mga sanga dito sa kanyang puno. Pati yun dun sa mga sanga na walang bunga mga kaubas ay mag-aalisin ko na lang mga kaubas kasi yun, mayroon pang bisita dito. Kakagulat naman to. Tatanggalin ko yung mga sanga na walang bunga para makapag-focus na lang sa, sa mga sanga na may bulaklak. Ayan, ang haba ng mga fruiting cane. Hindi talaga ito pruning mga kaubas. Kaya dun sa subscriber natin na madali daw ba pabungahin din yung ating white grapes. So ito yon. Kahit walang nag-alaga ay kusa na lang siyang bumubulaklak at magaganda yung bulaklak niya mga kaubas. Ang dami na niyang bulaklak, kaya ang naging desisyon ko dito mga kaubas ay hindi ko na lang siya ipopruning. Tatanggalan ko na lang siya ng mga sanga na walang bulaklak para matikman ko na kagad yung kanyang bunga. First time sana ito bubunga mga kaubas, pero nagkusa na siyang bumulaklak, kaya yan, yung mga fruiting cane sumayad na sa lupa, kaya hindi, halata talaga na hindi ito na pruning. Yan o, talagang haba, gaganda rin ng bulaklak.
Ayan mga kaubas. Kaya nanghinayang na ako na i-pruning ulit ito. Eh, marami na rin siyang binulaklak, kaya ayan, puputulan ko na lang ng mga sanga na hindi kailangan para yung nutrients ay mag-focus na lang sa mga sanga na may bulaklak para uh, lumaki yung mga bulaklak pa at mabuo na maging bunga. At nagkaroon na rin ito ng fungus mga kaubas dahil sa wala nga itong management or nag-alaga talaga. Pero kahit na ganon ay meron pa rin siyang bulaklak. Mas marami pa sana itong ibubulaklak mga kaubas kung na-pruning na, na-pruning ito noon. Kaya lang naunahan tayo na nagkaroon na siya ng mga bulaklak. Nakakapanghinayang na natanggalin kasi marami naman. Pagkatapos nito mga kaubas na matanggalan ko ito ng mga sanga, ay sprayan ko ito ng fungicide. Yan, ang gaganda ng fruiting cane sana mga kaubas kung ito ay na-pruning. Pero sa susunod na lang mga kaubas na season, doon ko na lang siya ipupruning ng maganda. Maraming sanga na walang bunga kasi nga wala namang na-apply na fertilizer. Pati hanggang dyan sa dyan sa likod ng bakod na yan, umabot yung mga fruiting cane doon na mayroon ding bulaklak kahit napakahaba nung mga fruiting cane ay pati sa dulo mayroon ding mga bulaklak. Ito yung uh, ubas ko dati na na tinanim ko na umabot na dyan sa kanyang trellis, tapos kinain ng hayop. Akala ko ito noon mga kaubas ay hindi na makaka-recover, pero ito na siya ngayon at bumubulaklak na. Ayan o. Putulan na natin sa dulo yung mga walang bulaklak. Pati dito sa bandang baba oh, ang gaganda rin ng bulaklak. Kaya nang hinayang na ako eh wala tayong mga tanim pa ngayon na na malapit na mahinog, kaya ito na yung una nating papahinugin. Ito mga kaubas ay black grapes din ito.
Ganyan din ang nangyari sa kanya, hindi na lumaki kasi walang ang nagdilig dito at nagbigay ng fertilizer. Ang dami na rin sanga. Ayan, yung rootstock nito mga kaubas ay white grapes. Pinagdugtong ko yan dyan mga kaubas. Ayan o. Naisip ko nga, nanghinayang ako, pwede ko na sana yun ituloy para makita ko kung ano yung kalalabasan nun, kung bubunga rin ba yung sanga na tumubo dun sa kanyang rootstock. Susubukan ko sana. Ito, dugtong din ito mga kaubas. Yan, yung mga sanga na yan na nasa baba ay tatanggalin ko na lang. Ayan o, ang haba. Kaya nakakapanghinayang na tanggalin kasi nakapag-bloom na. Sayang kung tatanggalin ko pa mga kaubas. Dito naman, dito sa labas na ng bakod. Ayan o, buo na buo na yung mga bunga. Nag, may berries na. Kaya yan, tanggalin ko yung mga sanga na walang bulaklak at bunga para yung hangin ay tagusan lang mga kaubas. Hanggang doon sa taas ng bakod na yon ay maraming bulaklak. Ganito, ito yung uh, patunay na uh, itong white grapes mga kaubas ay napakadali rin itong bumunga. Ayan o. Maliliit lang nga yung bulaklak dito banda. Pero kung ito ay tuloy-tuloy ang pagdidilig at pagbibigay ng fertilizer dito ay uh, mahaba sana at mas maraming bulaklak ito mga kaubas. Yan, mayroon siyang mga natutuyo ng dahon. Dulot na yan ng fungus at lagi rin umuulan dito. Ang haba. Kaya ito mga kaubas, pagka nahinog na itong mga bunga nito. Dito naman tayo sa isa kong area mga kaubas. Ibang area naman ito. Ganon din yung nangyari dito. Ah, bumulaklak din siya kahit hindi siya na pruning. Ayan. Tumubo yung mga bagong sanga. Pero medyo mas maliliit ang bulaklak dito. Ayan. Kaya ang ginawa ko dito mga kaubas, dito sa area na to, kahit meron na rin siyang bulaklak, pero mas marami dun sa kabila, kabilang area. Ito yung pruning ko mga kaubas. Ayan. Ang dami ring tumubong mga sanga-sanga dyan. Pinagtatanggal ko na yan mga kaubas.
Yun, may bulaklak pati doon sa puno. Ayan o. Oh. Pero ito mga kaubas, na pruning ko na ito kanina. Hindi ko na lang uh, binidyo. Ipapakita ko na lang dito yung mga bulaklak niya. Kaya titignan ko kung uh, mas marami siyang ibubulaklak kung siya ay na-pruning mga kaubas. Bali ang puno na to mga kaubas ay nasa pito yata o walong puno pala ito. Namatay yung isa, nabuhusan ng, ng chemical, diesel, kaya namatay. Yan, maraming bulaklak mga kaubas. Pero i-comparison ko pagka ito ay na-pruning, kung mas dadami pa kaya ang kanyang bulaklak or wala na siyang ibubulaklak mga kaubas. Yan yung magiging experiment ko ngayon. Kapag pruning natin na mayroon siyang bulaklak na ganyan, eh kung bubulaklak pa siya. Kaya nag-decide ako na i-pruning ito para malaman ko kung ano yung magiging uh, result nito mga kaubas. Marami siyang binulaklak pero medyo maiksi kasi. At mas makapal ito mga kaubas kaysa dun sa kabila. Mas maraming sanga na walang bulaklak. White grapes din ito mga kaubas. Lahat itong pitong puno na ito ay white grapes. So dito banda o mas makapal siya dyan. Kaya nagkaroon na rin siya ng fungus dahil sa sobrang dami na ng sanga na humaba na. Ito, pruning ko na ito noon mga kaubas. Bali second time na bumunga na itong area ko na to. Hindi ko na lang na video noon yung pagbubunga niya. Kunti lang ang binunga nito noon mga kaubas nung una kong pruning. Parang uh, mas marami lang konti kaysa yung bulaklak niya ngayon. Kasi noon ito mga kaubas ay talagang uh, bihira na talagang nadidiligan ito. Kaya kukunti yung binunga niya. Tsaka isang beses ko lang na-applyan ng fertilizer. Yan ang, ang kapal ng mga mga sanga dito. Mayroon pa ngang bulaklak oh. Ayan.
So ngayon, mga pruning ko ito ay ma-apply natin ito ng mga fertilizer at titignan natin. I-update ko kayo pagka ito ay uh, bumulaklak. Bumagsak na nga itong trellis niya dito, dito sa kanyang dulo. Sobrang bigat na siguro. Naputol yung trellis ko dyan. Ayan, ang laki na ng mga fruiting cane. So ganyan yung ating white grapes mga kaubas. Parehas din sila ng black grapes na kahit hindi siya i-pruning ay kusa na rin siyang bumubulaklak. Kung ito mga kaubas, mayroong itong uh, tamang pagdidilig at uh, paglalagay ng fertilizer ay malalaki ang dahon niyan mga kaubas. Pero dahil sa hindi naman siya nadiligan, kaya ganyan yung mga sanga, maliliit. Maliliit ang dahon, maliliit yung mga talbos. Eh, pero magaganda pa rin kahit na ganyan mga kaubas. Oh. Maganda pa rin ng bulaklak. Kaya ito, pagka naitanim mo ito mga kaubas ay basta dilig-diligan, dilig-diligan mo na lang, hindi mo na i-pruning, ay bubunga pa rin. Pwede siyang paakyatin sa bubong, sa puno. Ay hindi pala pwede sa puno mga kaubas kasi mayroon siyang makakaagaw sa nutrients pag sa puno mga kaubas. Ito ay tinanim ko dyan sa likod lamang ng aking mga generator. Yan o. Yan, maganda ang bulaklak dito sa bandang gitna. Ang dami kong natanggal na bulaklak mga kaubas. Nanghinayang ako pero uh, prinuning ko na lang para malaman ko yung resulta. Kung pagka ito ay na-pruning ay kung ano yung resulta, kung bubunga pa ba or hindi na. Kasi kasalukuyan na siyang bumubulaklak tapos pinutulan. So malalaman natin mga kaubas sa mga susunod nating video kung ano yung magiging resulta nito. Kanina ay nagdamo ako dyan, nagdilig, nag-apply ng fertilizer at bukas mag-spray ako ng fungicide dito mga kaubas. So hanggang dito na lang muna tong ating video. Maraming salamat.